Welcome to my video for today. So ito, gawa lang ako ng maikling video. So yung gagawin ko ng video ngayon, kung totoo ba yung kumakalat na may utang ang Iglesia ni Cristo. So napanood ko lang to sa video kanina eh. Napanood ko to kay kay ako si Kabibig, yata ang pangalan ng vlogger to. Ilalagay ko na lang dito kung ano yung screenshot. In-screenshot ko eh kung ano yung impormasyon na ako si Kabibig. May kumakalat daw na balita na utang ng Iglesia ni Cristo na 7.25 billion pesos sa bangko. Pero tinignan ko kung saan nanggaling yung impormasyon na yon. Inano ko kanina, sa Rappler daw galing eh. Hindi ko din alam kung totoo man to o hindi. Ang makakasagot na lang nito yung pamunuan ng Iglesia ni Cristo at saka yung Rappler. Kung patunayan ng Rappler na totoo. At saka yung bangko na kung saan nanggaling yung information na to. Kasi ang katotohanan talaga, Iglesia lang talaga makapagpatunay kung ano yung tamang sagot niyan. Talaga. At saka yung bangko. Yung Rappler, nakikibalita lang din yun, nakichismis lang din yun. Hindi pa natin alam kung totoo o hindi. Pero sa akin, bilang dating Iglesia ni Cristo, kung ibibase ko, sa akin, based in my experience, isa kasi sa pinagbasa yung Philippine Arena, nagloan daw sila eh. Ano lang yun, isang fake news yun. Para sa akin lang ha. Pero ito, pwede na tayong gumawa ng ating pansariling pananaliksik. Kasi, ngayon lang. Kasi ito, pwede rin natin alamin kung totoo yung makikita ko dito kasi ngayon gagamitin ko yung Bing Microsoft. So, yan, gagamitin ko siya ngayon. So, alam nyo guys, matagal na rin kasi akong nag-aano sa INC noon. Matagal ako naging INC. Handog ako sa INC at nabautismohan ako. First time ko lang nalaman ng may nakalap na impormasyon na may utang ang Iglesia ni Cristo sa mga bangko. Kasi yung Philippine Arena na pinag-anuhan ko, nabalita yun eh. Nung 2014 pa yun eh, na walang utang talaga yun eh. Kahit nung sa amin sinasabi yun na walang utang, na panahon pa ni KRD yung pondo na ginamit doon. Tsaka imposible talaga na magkaroon ng utang ng Iglesia ni Cristo. Pero sabi ko nga, hindi ko naman nasasabing tama ako o hindi kasi matagal na ako sa INC. So gawa na lang tayo ng pansarili nating survey or kaalaman about dito. Ito lang, share ko lang yung aking na-survey na ginamit ko ulit yung Bing Microsoft. Pero para sa akin, bilang dating Iglesia ni Cristo, so yun, napansarili kong pananaw, based in my experience, based sa impormasyon, kahit na yung tagapamahala sa amin, kahit yung mga ministro, sinasabi yan na walang utang ang Pilipinas, walang inuutang sa mga bangko, wala, as in zero. Talagang mismong pondo na ginagamit na pera sa pera ng mga abuloy at pasasalamat ng mga kaanib. Yung mga handog na yun, puro handog yun na galing sa mga kapatid na miyembro ng Iglesia ni Cristo na nagagamit sa tama.
At saka yung isa, paano nasabi ng Rappler na ano, kasi ang alam ko, bawal yan eh. Paano siya nakakuha ng impormasyon sa bangko nang walang permiso sa Iglesia ni Cristo? So ito, basahin natin. Totoo ba na may utang at loan sa bangko ang Iglesia ni Cristo? At saan nakuha ang impormasyon na ito? At ano ang sagot ng Iglesia ni Cristo dito? So ayan ha. Ayon sa mga ulat, may mga dokumento na nagpapakita na ang Iglesia ni Cristo INC ay kumuha ng mga loan mula sa iba't ibang bangko para pondohan ang ilang proyekto kabilang ang Philippine Arena. Ang mga loan na ito ay sinasabing umabot sa bilyong-bilyong piso at ginamit ang ilang ari-arian ng INC bilang collateral. Oh, bilyon-bilyon, hindi ba? Yung si Kabibig, nakalagay doon, 7.25 billion pesos yun eh. Dito naman eh. Sa kabilang banda, ang INC ay nagbigay ng pahayag na ang kanilang mga proyekto ay pinopondohan mula sa mga donasyon ng kanilang mga miyembro at hindi sila nangungutang sa mga bangko. O tama naman yon, kasi noon pa man talaga hindi nangungutang sa bangko. Yun ang turo ng INC, yun talaga yung sinasabi noon. Saka, grabe talaga rin ang ano, ang paninira yung sa Iglesia ni Cristo. Kahit peke, kahit mali, sinasabi na. Kaya bago natin husgahan ng INC, magkaroon na tayo ng sariling pananaliksik. So, yung kasi kaya nasasabi kong walang utang ang Pilipinas kasi dati ako talagang Iglesia ni Cristo na talagang sinasabi na ang mga pondo na yan ay galing lahat sa mga kaanib. So, ito na oh. Kung ano, patunayan niya ng ano, Rappler at ng mga bangko na talagang may utang ang ano, Iglesia ni Cristo sa kanila. Ang mga pahayag na ito ay batay sa mga turo ng kanilang dating Executive Minister Eraño Manalo na nagsabing ang INC hindi dapat mangutang. Yun talaga yung turo. So ito yung Rappler oh. Ano natin? Tingnan natin yung ano ng Rappler. So yun oh, over 1 billion bank loans for the Iglesia ni Cristo, Philippine Arena. So yan oh, oh. Yan ang ano ng Rappler. Yan oh, oh. Sa tingin ko, grabeng paninira ito. Yun ang totoo guys, hindi nangungutang ang INC. Bilang dating INC, ang tatayuan ko, fake news lang ito. Talagang hindi nangungutang ang Iglesia ni Cristo. So, paano ba yan guys? Hanggang dyan lang aking video for today guys. Maraming salamat guys. Hanggang sa aking mga susunod na video.